Dali, tapos paglabas ng ihi ko, snow na din.
Gusto mo ba yan? Ano?
Baboy talagang
Oh my God!
<laughs>
Alam mo, tinan mo ha, kung di ka
Hindi ko alam.
Dali, dali!
Ano?
Videohan niyo ako. Ihi ako dito sa may puno.
Russia. Ginagawa mo.
Ginagawa mo.
<laughs> Oh my God! Pasko na! Hello?
Guys, so, na-achieve natin yung bagong bucket list natin.
Oh my God.
Umihi na ako sa diserto, umihi na ako sa snow. Saan ka pa?
Amazing. Umihi talaga siya.
Konti lang kasi na-frozen yung pempem ko eh.
Ah, ano yan?
Oo nga, gago ba?
<laughs> Oh my God! Baka may hawak, hawak!
Hindi ganyan ihi ko ah.
Oo.
<laughs> No, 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 no.
<laughs>